At maglahad ng kanyang plataporma. Mayaman sa karanasan para sa ligtas at protektadong bukas, handa na pong maglingkod, atin pong pagsama-samahan, palakpakan po natin ang Tito ng Bayan, Konsehal Tito Miel Nora!
Los natin si Miel Nora. Sa kalamidad at pandemya, hindi ka iniwanan.
Barangay San Pedro, magtotono muna po ako ng boses, ha? Do, re, mi. Okay, <clears throat> malinaw na. Barangay San Pedro, napakapalad niyo po. Magandang gabi po sa inyo lahat. Pag sinabi kong ayos, sabihin niyo, okay. Ayos! Okay! Pag sinabi kong wow, sabihin niyo, Nora! Wow! Wow! Yan. Napakapalad po ng San Pedro. Bakit? Dalawa po ang inyong santo. Meron kayong San Pedro, may Padre Pio pa. Pinagpala kayo. Palakpakan po natin ang inyong barangay. Pero alam nyo, ang susi ng matagumpay na eleksyon ay ang inyong dasal kay San Pedro at kay Padre Pio na ang barangay na ito ay mamulat na iboto ang mga tamang lider ng Santo Tomas. Tama po ba yon? Ako po si Tito Miel Nora, tubong Santo Tomas, 20 taong naglakbay, Luzon, Visayas at Mindanao. Nagsusulong ng karapatan ng bata, babae, kababaihan at LGBTQI para sa kanilang karapatan. Marami po ang proyekto. Isa sa mga proyekto ko po ang tinatawag na Project Regla. Ito po, namimigay ako ng napkins. Bakit? Yung mga batang babae, pag niregla, dapat natin silang protektahan. Kaya nga po nakilala ko siya sa pangalang Konsihal Regla. Pag sinabi ko mong Regla, sabihin niyo, Nora, Regla! Regla! Yan, protektahan po natin mga batang babae. Sa aking pong paglalakbay sa ating bayan, sa bawat kalsada na aking dinaanan, mapalad po kayo. Nakakakain kayo ng tatlong beses maghapon. Meron kayong kabuhayan at nakakatutulog kayo sa isang magandang kama. Pero sa paglalakbay ko po sa ating bayan, ang kalsada po, maraming naiwan na mga kanayunan. Kalsada na kung saan ang mga pamilya hindi magkasama-sama sa gabi dahil sa mga kalsadang di kaaya-aya. Dahil sa kalsada pong ito, ang kalusugan nila, ang mental health nila, apektado, ganun din po ang kabuhayan. Kaya nga po si Tito Miel Nora may programa, bagong rebolusyon, gaya ni Andres Bonifacio, KKK, Kalsada, Lahat po ng mga kontraktor na ayaw mag-perform, iba-blacklist natin. Okay po ba yon? Ang mga kalsadang sira, i-repair natin yan. Prioridad ni Engineer Noli Sanchez. Ayos ba yon? Kalusugan, mga kaibigan ko sa TODA, sa init ng araw, lagi kayong ang kalusugan nyo ay delikado. Bibigyan po natin sila ng libreng check-up, ganun din ang mga negosyante, at libreng bitamina. Mga kaibigan TODA, ayos ba yun? Kabuhayan, dagdag kita, at pwede kayong mag-loan na walang interest. Ayos ba yun? Ito po ang programa ng Team NBS. Magagawa lang natin po ito kung sasamahan natin ang Team NBS patungo sa isang City Hall na may magandang bukas. Sasamahan niyo po ba kami? Sasamahan niyo po ba si Engineer Noli Sanchez at Vice Mayor Silva? Alam niyo, Barangay San Pedro, deserve niyo ang magandang kalsada. Deserve ng mga taga San Pedro ang magandang kabuhayan. Tama? Deserve ng mga taga San Pedro ang masiglang kalusugan. Tama? Kaya nga magagawa lang natin ito, mga Barangay San Pedro, mga kaibigan ko. Kasama ko nga pala po dito ang mga pamilyang Gonzaga na tumulong na panahon ng pandemya na nagbakuna ng 15,000. At ako po, kasama rin ako tuwing sumasagip panahon ng bagyo. Ngayon, mga kapwa ko Tomasino, San Pedro, sasamahan niyo po kami. Bawat taga San Pedro, kayo po ay kinakailangan namin samahan dahil pupunta na po tayo sa isang magandang bukas.
Basta't para sa mga Tomasino, lahat magagawa.
Ang aking may bahay.
Lahat ay maiaalay sa iyo. Basta't kasamang Team NBS, walang kailangan pa, wala nang hanapin pa, basta kasama kayo. Walang kailangan pa, wala nang hanapin pa, basta kasama. Barangay San Pedro, Tito Miel Nora po. Sweet 16, ika nga. Sweet nga po ba? <laughs> Pakisuportahan po natin. Maraming salamat po.
Tito Miel Nora, number 16 sa balota, kalsada, kalusugan, kabuhayan, Barangay San Pedro, pagpalain kayo ng Poong Maykapal. Mahal ko po kayo. Salamat po.
Muli po, palakpakan po natin ang Sweet 16 sa Balota, ang Tito Miel Nora.